Oras ng mandaragat at mandirigma.
Bumisita ang mga kasapi ng Boy Scouts of the Philippines o BSP sa BRP Tarlac o LD601 na nakadaong sa loob ng Naval Operating Base sa Subic, Zambales noong Abril 27. 60 mga scouts ng Christian Community Scouting, isang organisasyon na miyembro ng BSP, kasama ang kanilang mga scoutmasters at mga magulang, ang nag-ikot-ikot sa isa sa mga aktibong landing platform dock ng Philippine Navy. Bago umakyat ng barko, nagkaroon muna ng briefing kung saan ipinakilala sa mga scouts ang Philippine Navy at kung ano ang mandato nito. Pag-akyat ng barko, sinalubong sila ng commanding officer ng LD601 na si Commander Freddy Parpan. Isa sa layunin ng mga aktibidad gaya ng ship's tour na maipakilala sa ating mga kababayan, lalong-lalo na sa ating mga kabataan, ang hukbong dagat ng Pilipinas. Ayon sa kanilang scoutmaster na si Engineer Louis Lim, magandang pagkakataon ng aktibidad na ito para makita ng personal ng mga kabataan ang modernong kagamitan ng ating hukbong dagat.
Actually, this kind of experience for our scouts, no, is a very helpful for them as an eye-opener that we have brave men and women who are watching over our country. This is also an eye-opener for them that as we expose our scouts to the AFP, the military, this will give them a sense of patriotism, a love for our country. Thank you, Philippine Navy! Hooyah!
Mula rito sa Naval Operating Base Subic sa lalawigan ng Zambales, ito si Ensign Bam Orpilla nag-uulat para sa Oras ng Mandaragat at Mandirigma.
Oras ng mandaragat at mandirigma.